Tatlong dekada na ang nakalilipas mula nang sumabog ang Mount Pinatubo.
Nakita ko yung tubig, malakas ho.
May mahigit sa 7,000 pamilya ng katutubong Aeta ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga ancestral land, matapos wasakin ng abo at lahar ang kanilang mga tahanan at kabuhayan. Binalikan namin ang mga katutubo sa Lupang Pangako sa Iba, Zambales. Nakatutuwang makita na nakaahon na sila mula sa abo. Isang international non-government agency ang umalalay sa kanila noong 1997. Pero nang mawala ang NGO noong 2015, nahirapan na naman ang IPs.
Iba't ibang trabaho, namumuho, gumagawa ng basket, yung iba naman naghahalaman. Pagkatapos po, pagka may kita kami, doon kami nakakapagtrabaho sa sarili namin. Bawat isa po, madam, ang kita kasi, madam, sa isang tao dito ay 350 per day. Kung halimbawa, 7 yung anak mo, medyo kulang po yun dahil nag-aaral pa siya.
Sa gitna ng kanilang paghihirap, dumating sa buhay ng mga katutubo ang tulong ng gobyerno, ang Assistance in Crisis Situation o AICS na nagbigay ng 3,000 pesos sa bawat beneficiary. Pinagsama-sama ng mga katutubo ang nakuhang pera at ginawang puhunan sa kanilang gulayan. Sa aking pakikipagkwentuhan sa tribo ng Belbel Aeta, nakita ko ang kanilang pagkakaisa. Naramdaman ko rin ang kanilang gratitude o ang pagkilala sa kabutihan at suporta mula sa gobyerno.
Nung nabigay yun, maraming ginawa. Bumili po sila ng abono at saka yung iba naman, pinambili po nila ng bigas. Kanya-kanya po yung diskarte na para kung paano nila makomisyon at kung paano nila magamit talaga ng tama.
Pinatunayan ng Lupang Pangako na epektibo ang kolaborasyon ng local at national government. Sang-ayon ang 2nd District Representative ng Zambales na si Congresswoman Bing Maniquiz.
Siyempre, sa national government, kami dapat ang maglapit ng problema namin sa taas. Kasi hindi naman nila kaya, ma'am, kami lahat lapitan, di ba? Pero yun ang nakita ko, ma'am. Pag ang problema namin sa baba, inilalapit namin sa taas, na-aksyonan.
Na-inspire si Nanay Bing sa konsepto ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ipinagpatuloy niya ang pagtulong sa kanyang mga nasasakupan sa pamamagitan ng mga mini BPSF.
Within my district po, every 2 weeks, meron po kaming mini serbisyo fair.
Mula sa mga ayudang nakuha sa national at local government, nag-level up pa ang blessing ng mga katutubong magsasaka. Nakatanggap sila ng karagdagang 1 milyong piso noong unang anibersaryo ng BPSF.
I am overjoyed that we can all be here together to share With the Filipino people, your vision, your House of Representatives stands solidly behind you. Without your vision, your guidance, this would not have been possible. And yet, you have made us all a part of this successful endeavor.
Ang BPSF ay naging simbolo ng ating pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan. Tayo ay nagtutulungan upang mailapit ang serbisyo sa taong bayan. Nawa po sa pamamagitan ng BPSF ay nakatulong kami upang makabuti sa inyong mga kabuhayan.
Dahil sa karagdagang tulong na ito, ang samahan ng mga katutubong magsasaka ay pwede nang mangarap muli.
Ang isa po sa pangarap namin, kung halimbawa sa pamilya ko, makaangat lang, kahit na hindi ka na maging mayaman, yung mga anak namin matutong bumasa at sumulat, sapat na yun. Pagkatapos yung mga kasamahan ko po, madam, hindi lang kami, nawa sama-sama kaming aangat.
Para sa mga katutubo, malaking bagay na nailalapit ang serbisyo ng pamahalaan sa tao, lalo na sa mga tulad nilang nasa kabundukan. Ibig sabihin, umaabot na sa bawat sulok ng Pilipinas ang mga ayuda, maging sa mga katutubo nating mga kababayan.